Ayan po, ito, nakagawa na po ako ng pangsahog sa aking gagawing ano, ang macaroni salad. Narinig, naririnig niyo po, oh, ang daming kabi-kabilaan yung ano, video scene ko dyan sa labas. Ayan po, oh, pangsahog ko yan sa macaroni salad. Yun lang po gagawin ko. Tap, hindi po ako magluluto ng ano kasi yung neighbor ko, yung friend ko, binigyan ako ng palabok. Tapos ito din po, maggagawa ko ng black gulaman. Coffee gulaman ang gagawin ko po. Yan. Yan po ang coffee gulaman. Haluin lang po natin yung gulaman powder hanggang sa maluto po siya. Sa bawat isang pack ng ano, gulaman powder, mga five na tasang tubig. Yan. Dissolve lang po natin hanggang sa maluto siya. Yan po. Malapit na siyang ano, three minutes pa. Yan, patayin na natin ang apoy, tsaka hayaan lang po siya na lumamig dyan. Paglamig niya na po, pag malamig na po, yun, pwede na natin i-slice. So, yan na po, malamig na yung coffee gulaman. Ano, i-slice na po natin. Yan. Habang pong ini-slice natin, yan po, nakikita, naririnig nyo po ang daming ano, kabi-kabilaan yung nagbibideo singko. Di bale na, bahala na kung makopyright. Ito nga pala yung ano binigay sa akin na palabok. Hindi ko pa nalalagyan ng ano, boiled egg sa ibabaw na tap, pang toppings ba. So, ayan po. Hiwain lang po. Hiwa-hiwa.
Ang uh, hindi po ako, pag ganito pong New Year, hindi po ako nagluluto talaga kasi ano lang, dalawa lang naman kami ngayon. Yung mga neighbor ko, nag, marami rin, nagluluto rin sila. O, siyempre, pag nagluto ako, sasayang din. Minsan, kahit nagluto na ako, pinapadalhan pa ako ng mga ano, kapitbahay ko. Parang ganun, masasayang lang, di ba? Pare-parehas naman nagluluto pag may okasyon. Kaya yan. Ano lang ang ginawa ko, ah, coffee gulaman tsaka ano, macaroni salad, yun lang. Yan, lagyan na po natin ng ibap, ah, ng ano pala, condense. Tapos i-next natin yung ibap. Yan. Habang pinupunasan natin at bubutasan. Yan. Nabutasan na po natin, lagay, ilagay na natin yung ibap. Tapos haluin lang po.
Mhm, ang lalaki pala. Big, big, big. Yan, oh, ganito lang naman po ang pag-ano gawa ng coffee gulaman. Ganun lang kasimple po. Mm, meron na tayong coffee gulaman. Ay, masarap po ito, coffee gulaman. Hindi ko po siya nilagyan ng ano, Nestle, Nestle cream kasi nasisira yung tiyan ko ng Nestle, Nestle cream. Kaya ito lang, ibap lang tsaka condense ang nilagay ko.
Ayan po, tapos na po. Yan na, yan na po ang ating coffee gulaman.
Ayan na po ang coffee gulaman. Finish na po. Yan po, salamat po sa nanood. At yung hindi po nakasubscribe po, subscribe na po. Bell all po para lagi kayong nanonotify. Yan, Happy New Year po sa lahat. Salamat.